Sige, sige.
Kita ko kasi silang dalawa na sila gaganunan.
Magsabay kayo. Tin, sinong kaharap mo kanina?
Oo, naganunan sila sa ano ay.
Nagharapan kayo ni Kevin.
Ewan ko, hindi ko Nakita ko talaga kayo nagaganunan kayo sa ano.
Kayo.
Hindi kayo dalawa magkasabay, oo.
Pero sino una nakakuha ng dilaw?
Si Tin ay, kita ko si Tin kasi si Tin ang unang tumalon.
Si Tin. Pero ikaw pa rin nakakauna.
Pareho kayo nahirapan. Sa tingin ko.
Pero sino nakaunang nakakuha?
Kay Tin ako nakatingin ay. Kasi inaabangan ko yung apir ay. Hindi, inaabangan ko yung apir mo dun sa... Hindi, okay lang. <laughs>
Kaya importante dyan na walang sugarcoating. Lahat ng nangyayari talaga.
Oo nga. Yun nga.
Kasi part din sa task natin yun.
Mouthwash.
Meron?
Oo, ito.
Plus.
Hindi ko alam.
Ano na?
Talaga.
Chinese. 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 Tapos na to.
No, absolutely.
Coffee.